Hi guys, for today's video, nandito po kami ngayon sa underground river Palawan. Nakasakay po kami sa bangka at papasok na po kami sa loob ng cueva. Lahat po kami ay naka-helmet at doon papasok hanggang sa loob at napakadilim pa. Kaya man maliwanag dahil sa flashlight. At dito namin po nilibot ang buong cueva na ang layo ng fifty kilometro at napakadilim pa dito sa loob ng underground. Habang naglalakbay po kami, dinignan po namin lahat ang mga paligid po namin. Kaya lang po ay hindi pwedeng mag-ingay. Baka po marinig po kami ng buwaya. At may mga panip pa po dito sa loob ng cueva. Patuloy po kaming naglalakbay dito sa loob ng cueva dito. Ang dilim po talaga. Bawal po talaga mag-ingay dito sa loob. Tahimik lang po kaming lahat po dito. Yan, lahat po ay tinitignan po namin sa loob, mga paligid po namin. Nangawit na nga po akong maupo, pero tinitiis ko hanggat di kami makakalabas sa loob ng underground. Sobrang nakaka-excited at nagkaroon ng experience dito sa Palawan. Mahaba din po ito ang paglalakbay po namin hanggat hindi kami makalabas sa loob ng cueva. Patuloy pa rin po kami nagbabangka, pinapailawan sa paligid at pinagmamasdan. At naka-face mask po kami lahat dito para hindi kami makaamoy ng kakaiba.
Sa tingin nyo guys, mukha lang maliit siya pero maluwang po yan. Habang tinututukan ng flashlight, doon po kami dumadaan. Tuloy-tuloy lang po talaga ang paglalakbay po namin. Ayan, biglang nagdilim. Mga ilang oras, ay mga ilang minuto, at lumiliwanag na rin. Ang saya po, diba? Nakaka-enjoy. First time po ko pa lang po na magmasyal po dito sa Palawan. At nilibot na rin po ang buong Palawan. Maraming salamat po pala sa panonood ng aking video. At di ko na nga po natapos na mag record voice dahil sa sobrang haba na. Guys, ano pong masasabi niyo po dito? Comment lang po kayo sa ibaba. Shout out po pala sa inyong panonood ng aking video. Hanggang dito na lang po guys. Thank you for watching. Bye!